Bakit?
Wag na.
Ha?
Bakit na sa sundo ko na.
Hindi kasi ano, naaamoy ko kasi yung ano, naaamoy ko kasi yung TV. Eh, nasusunog na ang TV.
Ito, Mama.
Eh, ano?
Sunog ko na na.
Hindi nga pwede, mahal.
Masunog! Ano na?
Hindi nga, mahal. Hindi na, hindi na.
Dugay na sunog.
Okay na, okay na. Hindi pa nga pwede kasi nga, masusunog. Masusunog tayo.
TV. Susuko nito na. Puputok ko nito. Waktu, ha? TV?
Huwag na, mahal. Huwag mo na. Mamaya na uli.
Kaya po.
Mamaya na uli. Nak, nangangamoy, masusunog yung bahay natin.
Bahay susunog?
Opo. Susunog yung bahay natin.
Susunog?
Opo, masusunog yung bahay natin. Gusto mo masunog yung bahay natin?
Bahay?
Oo.
Masusunog?
Oo. Pagka nasunog ang bahay natin, wala na tayong bahay.
Masunog.
Ha?
Tapos ito, masunog na.
Opo, masusunog yan. Oo. Oo. Masusunog tayo. Huwag yan. Bait ka muna, ha? Behave muna ikaw. Duduyan muna ikaw, duduyan. Ha?
Hindi. Kukuya. Tunog. Amoy na ito. Ito, amoy yan.
Alin?
Amoy nito. Amoy no?
Ang alin?
Dito.
Oo, maaamoy talaga yun kasi masunog yun.
Ito, na amoy.
Kaya kailangan patayin natin yung TV para at least hindi na tayo masusunog.
Amoy. Masunog?
Kumain ka na? Tapos ka na kumain? Opo. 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 Sagot nga, opo.
Opo.
Yan. Very good. Kuya, tapos ka na ba?
Opo, masusunog tayo. Kaya hindi pwede na.
Baka masasaka na sunog. Ha?
Oo, masusunog talaga tayo.
Sunog mo to.
Pagka pinagpilitan mo pa talaga na.
Kami naman yung putok. Ito, puputok ka na. Sunog, bawal na putok. Oh? Masunog ka na na?
Hmm?
Masunog?
Opo, masusunog tayo.
Ba ito may sunog?
Opo, yan.
Huh? Ano nasasaka ma?
Mm.
Masasaka na masasak. Mama, masasaka mo. Palito. Sunog ka na?
Mm.
Susunog?
Mm, opo.
Ha?
Buti hindi siya maligalig.
Dun, naman naman sa kain eh.
Ha?
Diba na kain eh?
Tapos ka na kumain?
Makain eh.
Tapos ka na kumain?
Kain eh.
Finish ka na? Ah, okay.
Tayo na. Kain na na.
Ah, tapos na. Eh, very good.
Kamo kuya.
Ah, okay. Kuya, tapos ka na. Huwag mo na isaksak yung computer ha kasi ano, masusunog tayo. Delikado.
Sunog ka na.
Delikado kasi pag sinaksak ang computer.
Ito mama nito.
Mm-mm.
Saka man putok. Ha?
Oo, puputok talaga yun pag nasunog.
Nasunog?
Naku, nagligalig na. Nagligalig na ang baby namin.
Hindi.
Tutulog na ba, baby? Palit muna kayo ni baby. Duduyanin ko lang si baby. Matutulog siya.
Ako?
Opo.
Ito?
Opo, matutulog na si baby. Oh, batarog. Matutulog na si baby.
Peno!
Ha?
Mami, ni Peno.
Opo, matutulog na nga si baby.
Peno!